Mainit na balita, ipinasa na ng Department of Health sa Independent Commission for Infrastructure ang mga report na may kaugnayan sa investigasyon nila sa mga Super Health Center. Mismo si Health Secretary Ted Herbosa ang nagtungo sa tanggapan ng I C I ngayong umaga. Sa isang press conference, sinabi ni Herbosa na may mga suhestyon ng I C I para sa kanilang investigasyon. Kabilang din sa mga iniimbitahang government agency, ang Department of Education at Department of Agriculture. May ilan namang nagrally sa harap ng I C I office, agad silang pinaalis ng mga nagbabantay roon. Ang iba pang balita kaugnay sa investigasyon sa flood control projects, ihahatid namin maya-maya lang. Muling niyanig ng malakas na lindol ang Mindanao kaninang umaga. Sa kuha ng C C T V na ipinadala ni News Cooper Mayan Antolin Minglana, makikita ang pagyanig sa bayan ng General Luna sa Surigao del Norte. Sa Cantilan, Surigao del Sur, makikita rin ang paggalaw ng ilang appliances at imbakan ng tubig. Halos matapon naman ng tubig sa mga aquarium na yan sa San Francisco, Agusan del Sur dahil sa lakas ng pagyanig. Sa Davao City, naglabasan ang mga empleyado ng isang B P O. Ayon sa PHIVOLCS, naitala ang epicenter ng magnitude six na lindol, labindalawang kilometro timog silangan ng General Luna, Surigao del Norte pasado alas siyete ng umaga. Naitala ang intensity five na pagyanig sa ilan pang pan-, bayan sa Surigao del Norte at sa ilang bahagi ng Dinagat Islands. Naramdaman din ang pagyanig sa Cagayan de Oro, Butuan City at ilang panig ng Leyte Provinces, Eastern Samar, Bohol, Surigao del Sur, Bukidnon, Camiguin at Davao de Oro. Pinaalerto pa rin ang mga residente sa mga posibleng aftershock. Ramdam ang masamang panahon sa ilang lugar sa Mindanao dahil sa localized thunderstorms. Sa Davao City, pilit na itinawid ng isang rider ang uh, rumaragasang ilog sa Barangay Carmen. Natumba ang rider at ang kanyang motorsiklo. Ayon sa uploader ng video, nagpumilit ang rider na tumawid sa ilog para makauwi agad sa kanyang bahay. Nagka-landslide naman sa Barangay Kibukay sa Upi, Maguindanao del Norte. Kasunod ito ng masamang panahon na naranasan doon. Bahagyang naantala ang biyahe ng mga motorista dahil sa mga humambalang na gumuhong lupa sa kalsada. Ramdam naman ang malakas na ulan sa ilang bahagi ng Daet, Camarines Norte. Nakamonitor na ang M D R R M O para sa posibleng pagbaha sa low-lying areas. Ang ulan doon ay dulot naman ng easterlies ayon sa PAGASA. Naghahanda na rin ang Kabikulan sa posibleng epekto roon ng Bagyong Ramil. Sinuspindi na ng Philippine Coast Guard ang mga biyahe sa dagat sa Camarines Norte at Catanduanes. Pinagbabawalan na rin ang pagpalaot ng mga mangingisda. Sa ngayon ay ang trough o buntot ng Bagyong Ramil ang nagpapaulan sa natitirang bahagi ng Bicol Region.
May bagong bagyo na naman tayo ngayong Oktubre, ang Tropical Depression Ramil. Namataan niya ng PAGASA, eight hundred kilometers, silangan ng southeastern Luzon. Taglay nito ang lakas ng hangin na aabot sa fifty-five kilometers per hour. Base sa pinakahuling datos ng PAGASA, posibleng dumaan ang bagyong Ramil malapit sa Catanduanes umaga o hapon bukas. Maaari itong maglandfall sa Aurora o kaya sa Quezon Province sa darating na linggo, bandang umaga o hapon. Posible ring lumakas pa ang bagyong Ramil bilang tropical storm o kaya severe tropical storm bago ito tumama sa lupa. Tatawirin ng bagyong Ramil ang Northern Luzon sa araw ng linggo. Posibleng daanan nito ang Quirino, Isabela, Nueva Vizcaya, Ifugao, Mountain Province, Abra, Kalinga at Ilocos Provinces. Mga kapuso, may tinatawag na area of uncertainty ang forecast sa galaw ng bagyo. Ibig sabihin, ang konting pagbabago sa direksyon ng bagyo ay maaaring magpabago sa listahan ng mga lugar na pwede nitong daanan. Kaya naman, ang mga kalapit lugar ng mga nabanggit na probinsya na posibleng daanan ng bagyong Ramil ay dapat ding maghanda sa hagupit ng bagyo. Sa ngayon, ilang bahagi ng Bicol Region at Eastern Visayas ang isinailalim sa wind signal number one. Tumutok lang dito sa Balitanghali para sa bagong listahan ng mga lugar na may babala ng bagyo. Sa ngayon, apektado ng trough o buntot ng bagyong Ramil ang Catanduanes, Albay, Sorsogon, Northern Samar at Eastern Samar. Easterlies pa rin ang magbibigay ng mainit at maalinsangang panahon dito sa Metro Manila, Central Luzon at sa ilang pampanig ng Southern Luzon at Visayas. Apektado namang muli ng northeasterly wind flow ang Batanes at Babuyan Islands. Mas makaaasa sa maayos na panahon ang Mindanao, pero posible pa rin ang mga local thunderstorm. Pinalagan ni Senador Bong Go ang pag-ugnay sa kanya sa mag-asawang Discaya kasunod ng pahayag kahapon ni D P W H Secretary Vince Dizon na sisilipin na rin ang posibleng koneksyon na yan. Sabi naman ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla, may pinoprotektahan ang mag-asawang kontratista kaya tipid ang mga pahayag nila. Balitang hatid ni Salima Refran.
Wala eh. Kaya talagang they're really hanging on to their life para to, to keep more as much money as they can and to, to get away with as much crime as they can.
Hindi na raw kinagulat ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na binawi na ng mag-asawang kontratistang Curlee at Sarah Discaya ang kanilang kooperasyon sa investigasyon ng I C I. Kasunod ito ng pahayag ni I C I Commissioner Rogelio Singson na wala pang kwalipikado maging state witness sa mga humaharap sa I C I. Tinapat na rin daw ang mga Discaya sa Department of Justice na mahirap ang hinihingi nilang blanket immunity o pagkaligtas sa asunto sa lahat ng kaso.
Evasive talaga siya, hindi niya talaga sasabihin lahat. Uh, selective lang. May, meron siyang selective recall ng mga bagay-bagay. Sinabihan na sila Makukulong kayo. Huwag niyo isipin na scot-free kayo sa lahat pag nabigyan kayo ng, ng protection kasi wala pang blanket immunity na ginagawa ang D O J kahit kailan.
Piling-pili lang daw ang binibigay nilang impormasyon dahil sabi ni Remulla, may pinoprotektahan ang mag-asawang Discaya.
He's protecting people, like, like Bong Go. Kasi nga, yung joint venture nila, eight projects worth eight hundred million, doon sila simula lumaki. But they will not talk about it.
Ang tinutukoy ni Remulla ang mga joint venture na pinasok ng mga Discaya sa pamamagitan ng kanilang Saint Gerard Construction kasama ang C L T G Builders na kontraktor na pinangangasiwaan ng ama ni Senador Bong Go. Nangyari mula twenty seventeen ang mga joint venture, panahong special assistant pa si Go ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Bahagi ito ng mga iniimbestigahan sa mga Discaya sa State Witness Evaluation at case build-up ng D O J.
Sinasabi nila they had to go through a mediator, tapos lisensya lang daw na ginamit nila. Ang ginamit ng kabila. Hindi raw siya nakialam, binigyan daw siya ng three percent, parang ganun. Eh, hindi ako naniniwala eh. Hindi siya ganun eh. Hustler yan.
Kausap na raw ng Office of the Ombudsman ang D P W H kaugnay ng investigasyon tungkol dito.
We are looking at connections between uh, the Discayas and C L T G Corporation. Tandaan nyo ha, ang daming kontrata ng mga Discaya. Libo. At uh, meron na kaming plano at meron na kaming mga uh, gagawin sa mga susunod na araw to look at those, specifically at those uh, contracts of the Discayas uh, during the previous administration.
Buwelta naman ni Go, iniuugnay raw ang pangalan niya sa mga Discaya para malihis ang takbo ng investigasyon.
Hindi ko po kilala ang mga Discaya. Wala po akong kinalaman sa kanila at wala po akong pakialam sa mga Discaya. Yung flood control ang issue dito. Yung ghost projects ang issue dito. Yung mga substandard projects ang issue dito. Mga anomalous projects ang issue dito. Huwag tayong lumihis. Ano to? May cover up? Ano to para ilihis yung atensyon sa totoong may kasalanan? Tinutumbok natin sino yung mga buhaya talaga. Malapit na eh. Lumalabas naman eh. Yun ang hanapin ninyo, panagutin ninyo.
Ayon kay Go, siya mismo ang nag-ungkat tungkol sa joint venture ng mga Discaya at ng C L T G Builders sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee noong Setyembre. Wala rin daw alam si Go sa mga pinasok na kontrata ng kumpanya ng ama na twenty nineteen pa ay tumigil na umano sa pangungontrata at tinapos na lang ang obligasyon hanggang twenty twenty-two.
Since two thousand one, mayor pa si Mayor Duterte, hindi po ako nag-i-influence.
Influenza, never po ako nag-influence, never ko po ginagamit ang aking uh, posisyon. Uh, kaya sinabi ko, nakialam ba ako para bigyan ng pabor ang aking kamag-anak? Hindi. Nakinabang ba ako dito? Hindi rin po. Because I observe delikadesa.
Kung sakaling ipatawag daw siya ng I C I, handa naman daw si Go. Kung kakailanganin, iimbitahan daw ng I C I si Go. Tingin pa ni Remulla, may iba pang pinoprotektahan ng mga Discaya bukod kay Go.
Meron pa, meron pa, meron pa.
Pinoprotektahan. Sino pa po?
Mark Villar. Cynthia Villar. It's a possibility lang.
Mula twenty sixteen hanggang twenty twenty-one, sa ilalim ng Administrasyong Duterte, naging D P W H Secretary si ngayon Senador Mark Villar.
Ang secretary si Mark, eh, doon sila lumaki, doon sila nakakuha ng napakaraming project. Eh. Hindi pwede hindi alam ni Mark yan.
Sir, si, si Ma'am Cynthia Villar, ah, bakit po nakikita niyong may connection rin sila with the Discayas?
Wala ako pa akong direct evidence dyan. Pero yung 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 stay kasi ni, ni Mark and and knowing that Discayas became very big during that time. Eh, they, they sought favor with these people. Gusto, gusto nila in sila. Hindi naman sila magiging in kung hindi sila gagawa ng extra effort. Eh.
Sinisilip na rin daw ng Ombudsman ang mga proyektong napunta sa kapatid ng dating senador na si Bong Revilla.
Kapatid niya kasi yung contractor nila eh. Kapatid niya si Princess Revilla. Uh, aka Rebecca, Rebecca B. Ocampo. Rebecca Bautista Ocampo. That's Princess Revilla. Siya ang contractor ng lahat ng projects nila. You're talking about Bong, Lani, and ano, Bong, Lani, and uh, the children. Kasama lahat yan. Mabigat yan, mabigat.
Pero bukod sa mga nabanggit na personalidad, may ilang politiko pa raw na hindi pa lumalabas ang pangalan na posibleng tumanggap din ng mga kickback.
May nakuha kaming AMLA document ng isang transaksyon na nag-remit yung top contractor ng pera sa dalawang congressman. Yung isa seventy-five million, thereabouts. Yung isa twenty-five million. Sitting congressman ngayon. Active congressman.
Opo. At hindi pa na papangalanan.
Di ba? Di ba?
Pero hindi lang daw ang mga Discaya ang may pinoprotektahan. Tingin ni Remulla, pati rin daw si dating D P W H Undersecretary Roberto Bernardo, hindi pa ikinakanta ang lahat ng nalalaman.
He's protecting some other interests upstairs na meron pa siyang pinaprotektahan. Kasi USEC na siya, siya na yung operator ng panahon ni Duterte. Kaya alam niya lahat yan.
Pinabulaanan naman ni Remulla ang sinabi ni Vice President Sara Duterte na tanging ang mga nasa Administrasyong Duterte lamang ang iniimbestigahan.
Siyempre, yun ang lagi kanilang propaganda. Kasi ayaw nilang maabot sila ng investigation. Eh, maaabot sila kahit anong gawin nila, maaabot sila eh. Kasi ang AMLA is there eh. The Anti-Money Laundering Council keeps records. And it keeps records of everybody. Everybody.
Patuloy na kinukuha ng G M A Integrated News ang panig ng mga binanggit ni Remulla. Salima Refran, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Beep, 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 mga motorista! May inaasahang rollback sa ilang produktong petrolyo sa susunod na linggo. Ayon sa Department of Energy, Oil Industry Management Bureau, batay sa four-day trading, one peso and ten centavos ang nakikitang bawas presyo sa kada litro ng diesel. thirty centavos naman sa gasolina. Habang sa kerosene, may inaasahang sixty-five centavos na bawas presyo sa kada litro. Ayon sa D O E, isa sa mga nakakaapekto riyan ang oversupply ng langis sa Russia at Amerika.